Si Danica Sotto, ang pangalawang anak ni Vic Sotto sa dating asawang si Dina Bonnevie. Siya ang ipinanganak noong Mayo 9, 1983 at siya'y nasa 38 taong gulang na sa kasalukuyan. Dahil sa kasikatan ng kanyang mga magulang ay hindi mahirap para kay Danica ang maging aktres sa ating bansa. Ilan sa mga pelikulang kanyang kinabilangan ay Fantastic Man, Uno, Hong Kong Flight 143 at Daddy Di Do Du. Sa ilang mga artikulo ay sinasabing isa si Danica sa mga pinakamayamang aktres sa ating bansa at nakabilang sa mga sikat at kilalang aktres dahil rin sa impluwensya ng kanyang mga magulang sa industriya. Ang sikat na professional basketball player na si Marc Pingris ang kasalukuyang asawa ni Danica. Si Marc ay dating bahagi ng Gilas Pilipinas. Dalawa ang kanilang anak sa kasalukuyan. Narito't kilalanin natin sila. Number 1, Jean Michael Pingris. Si Jean Michael ang panganay na anak ni Danica at Marc Pingris. Siya'y nasa 13 gulang na sa kasalukuyan. Ipinanganak ni Danica ang kanyang panganay noong June 26, 2008. Number 2, Iniel Micaela Pingris. Si Micaela naman ang nakababatang kapatid na babae ni Jean Michael. Siya'y 10 taong gulang na sa kasalukuyan. Ipinanganak siya noong September 20, 2011. Sa post ng kanyang inang si Danica ay sinabi nitong napakalambing at thoughtful umano ng kanyang bunsong anak na si Micaela. Marami namang mga netizen ang nagpahayag ng paghanga sa babaeng anak ng aktres na si Danica dahil sa kanyang taglay na kagandahan. Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kagaya nito. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.